Sa baryo na tila bahagi ng kagubatan, may mga bulong-bulungan tuwing Pasko tungkol sa mga aswang na nagbabalat para makalipad at manghuli ng kanilang biktima. Isang gabi, sinundan ni Fred ang kanyang ama at mga kasamahan nito sa isang ritual na nagpatindig ng kanyang balahibo, kung saan nakita niya ang kanilang tunay na anyo. Sa gitna ng takot, nagdesisyon si Fred na tapusin ang nakakatakot na siklo ng karahasan, dala ang kutsilyo at ang kanyang tapang. Ngunit sa kabila ng kanyang plano, isang nakakatakot na revelasyon ang nagbanta sa kanyang buhay at kinabukasan. Isang pangako na sa susunod na Pasko, siya naman ang isasama sa nakakatakot na pagbabalat. Ako po si Fred, 30 years old. May gusto sana akong ibahagi sa inyo na karanasan ko noon. Baka sakaling matulungan niyo ako na maintindihan ang nangyari. Bata pa ako noon, mga nasa 10 or 11 years old. Nakalimutan ko na kasi yung eksaktong edad ko. Nakatira kami sa isang malayong baryo na nasa gilid ng kagubatan. Kung tutuusin, yung baryo namin ay parte ng kagubatan. Kaso, na-clear na yung mga puno at halaman para makapagtayo ng mga bahay. Sa baryo namin kapag Pasko may mga tradisyon at kasiyahan din naman. Nagkakaroon ng palaro para sa mga bata. May mga kantahan at sayawan sa gitna ng baryo. Pero ang pinakakaiba sa lahat ay yung mga bulong-bulungan na kapag Pasko raw ay may pagbabalat na nangyayari sa baryo namin. Ang pagbabalat ay isang proseso na ginagawa ng mga aswang bago sila makalipad. Inaalis nila yung balat nila para lumipad. Tapos ay kakain sila ng tao, kadalasan ay sanggol. Nung una kong marinig yung tungkol sa pagbabalat, para bang kinilabutan ako. Natakot ako pero hindi ko na lang pinansin kasi akala ko gawa-gawa lang yun ng mga matatanda para takutin yung mga bata. Parang kwento lang sa tabi-tabi na hindi naman totoo. Tuwing gabi ay nawawala yung tatay ko. Akala ko ay ako lang yung nakakapansin. Pero yung pala ay alam din ng nanay ko. Sabi ni nanay, hayaan ko na raw si tatay. May mga ginagawa lang daw ito sa labas na hindi ko na dapat malaman. Pero dahil sa makulit ako at curious, sinundan ko si tatay. Nakita ko siya na naglalakad sa gitna ng baryo. Tapos ay may mga sumama sa kanyang mga lalaki. Nagtago ako sa likod ng mga bahay habang sinusundan sila. Napansin ko na yung mga lalaki ay may mga suot na maskara. Nagtaka ako kung bakit sila may maskara, pero hindi ko na lang pinansin. Sinundan ko sila hanggang sa makarating kami sa dulo ng baryo. Doon ay may nakita akong malaking puno, lumapit yung mga lalaki sa puno. Tapos ay isa-isa silang nagtanggal ng damit.
Nagtaka ako kung bakit nila ginagawa yon, parang may mali. Pero nung nakita ko na isa-isa nilang tinanggal yung balat nila, para akong nanigas sa takot. Para silang mga ahas na naglalabasan yung mga laman nila na kulay pula, parang mga halimaw na galing sa bangungot. Hindi ko alam kung paano ako nakapanood ng ganon katagal. Pero hindi ko na namalayan na yung mga lalaki ay nagkaroon ng malalaking pakpak. Tapos ay isa-isa na silang lumipad. Doon ko na-realize na aswang pala yung tatay ko at yung iba pang kalalakihan sa baryo. Tumakbo ako pauwi, nanginginig sa takot. Pero naalala ko yung sinabi ng nanay ko, na alam niya yung ginagawa ni tatay. Parang bumagsak yung mundo ko, hindi ko na alam kung kanino pa ako pwedeng magtiwala. Lumipas ang ilang taon, ay hindi ko na lang pinansin yung nalaman ko. Hanggang sa isang bisperas ng Pasko ay sinundan ko ulit si tatay. Pero ngayon ay may dalang na akong kutsilyo. Balak kong patayin si tatay at yung mga kasama niya. Kapag nagbalat na sila, alam ko na mahina yung katawan nila kapag wala na yung balat nila. Kaya naman, dun ko sila balak saksakin isa-isa. Nang makarating kami sa puno, ay nagbalat na naman sila. Parang hindi na ako makahinga sa takot. Pero hindi ko pa man na isasagawa yung plano ko, ay may narinig akong mahihinang iyak ng sanggol. Parang bumilis lalo yung tibok ng puso ko. Alam kong kailangan kong kumilos. Tumingin ako sa itaas at nakita ko yung mga aswang na nakapalibot sa isang sanggol. Kinakain nila yung sanggol. Nakita ko yung iba na hinihigop yung laman ng sanggol. Yung iba naman ay kinukuha yung mga mata. Hindi ko na napigilan yung sarili ko. Nagsisigaw ako, tumakbo ako palapit sa kanila at sinaksak ko yung pinakamalapit na aswang. Pero hindi ko siya natamaan. Lumipad siya palayo. Tapos ay naramdaman ko na may humawak sa leeg ko. Paglingon ko ay si tatay. Sabi niya sa akin, sa susunod na Pasko raw ay isasama na nila ako sa pagbabalat. Doon ako natakot ng sobra, tumakbo ako palayo. Pero hinabol ako ng mga aswang, hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Pero ang alam ko lang ay kailangan kong makalayo. Tumakbo ako sa mga palayan. Doon ay nagtago ako sa mga damuhan. Pero dahil sa may pakpak sila, ay nakita pa rin nila ako. Hinila ako ni tatay sa paa at sinabing hindi ako pwedeng makatakas.
Pero sinipa ko siya sa mukha at tumakbo ulit, kahit na nanginginig na yung buong katawan ko. Hindi ko alam kung gaano katagal ako tumakbo, parang wala nang katapusan. Pero ang alam ko ay nakalayo ako sa kanila. Yung takot na naramdaman ko, hindi na nawala. Hanggang ngayon, dala-dala ko pa rin yung bangungot na yon. Pero ang alam ko lang ay hindi na ako babalik sa baryo namin. Baka kasi totoo yung sinabi ni tatay na isasama nila ako sa pagbabalat. Sa kwento ni Fred, natutunan natin na minsan ang pinakamasasamang lihim ay nagmumula sa mga taong pinagkakatiwalaan natin. Salamat sa pakikinig, mga kaibigan. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Excited na akong makita kayo sa susunod na upload. Tandaan, sa mundo ng mga aswang, baka ikaw na ang susunod na biktima. Paalam at ingat.